Ano to?
Ako ho si Attorney Lilet Matias.
Maghahabla ka?
Elisa, nakikiusap ako. Wala na naman na si Elton. Para lang naman kay Philip yung habol ko.
Dumulog ho sa tanggapan namin si Pia para maayos yung mapag-usapan ito. May karapatan ho talaga si Philip sa mga naiwan ng ama niya kahit na illegitimate child siya.
Karapatan? Anak siya sa labas. Wala siyang karapatan.
Elisa, hindi mo ba naiintindihan? Anak din naman ni Elton si Philip. Gusto lang niya magkaroon ng magandang kinabukasan yung anak ko. At sigurado ako ang gusto ni Elton, maging pantay-pantay yung mga anak niya.
Kailan pa naging pantay-pantay ang lahat? Yung itinaguyod naming buhay ng asawa ko, ikaw lang ang nakinabang. Tapos ngayon, ano? Makikihati pa kayo sa kung anong dapat para sa anak ko?
Para sa anak ko nga! Para kay Philip!
Tama ba ng anak ko ang magbayad sa kakulangan ng asawa ko?
Bakit ba napakadamot mo?
Ma!
Inuulit ko, hindi para sa akin to, para sa anak ko!
Ah, Missus, pag-usapan na lang ho natin to ng maayos.
Wala na tayong pag-usapan.
Ate, are we heading to the hospital?
Yes, hinihintay na tayo ni Kurt doon.
Okay, ate.
Trixie, salamat nga pala na sinamahan mo ko ngayon, ah.
Ako, ate, wala yun. Saka, kailangan ko din naman gawin tong mga pag-observe na to eh. Alam mo, ate, kanina, naisip ko yung situation nila. Naalala ko yung situation natin noon. Ate, I'm really sorry sa mga nagawa ko sa'yo noon. Ang sama-sama ko.
Wala na yan, Trixie. Eh, okay naman na tayo ngayon eh. Tsaka hindi naman ako nagtatanim ng sama ng loob.
Alam ko naman yun, ate. Kaya nga ang bait-bait mo eh.
Alam mo ate, simula nung tinanggap na kita bilang kapatid ko, never ko nang naisip na anak ka sa labas ni Dad. Para sa akin, magkapatid tayo. Buo tayo magkapatid. I can assure you that. Kaya nga, di ba, yung mga magkakapatid, dapat nagtutulungan sa kahit na anong bagay. Para sa ikabubuti ng lahat, di ba?
Thank you, Trixie, ah. Sana nga, nasa mabuti si Aaron. Lalo na ngayon nakasama niya si Attorney Alon. Hindi ako sigurado kung nasa mabuti pa yung kapatid ko. Parang may mali eh. Sana may magawa ko to protect her. Si Aaron na lang yung problema ko. Kasi sobrang okay na tayo eh. Si Tita Patricia.